Historic night for the NBA sa James family at ang Lakers. First father-son duo in the NBA, Bronny at LeBron. Pasabog dunks agad ang gustong mga gawin. Kaso napagalitan nga lang agad si Bronny dito. Si Anthony Edwards naman abay sinuntok nga si Austin Reaves sa dibdib sa harap ng referee at si Dalton Knecht pasiklab agad sa first official NBA game niya. First game of the season between the Los Angeles Lakers and the Minnesota Timberwolves. Game 1 out of the 82 games. Abay, umpisa na agad tayo, mga idol, in the first quarter. What a start for Rui Hachimura. 3-pointer agad yan, tapos poster dunk kay Rudy Gobert. Then on the other end, sinupalpal niya pa rin etong si Rudy Gobert. And LeBron James, mga idol, hindi naman nagpahuli. May 4 points na agad dito after ng fast break dunk niya at napa-quick timeout nga ang Wolves after na umangat ang Lakers 11-7. Great defense nga ang Lakers so far dito sa umpisa ng quarter natin at ang Wolves nahihirapan, dami nga nilang turnovers dito. Pero salamat na lang kay Anthony Edwards at sa kanyang pagkayod. Last minutes ay nakabawi pa nga ang Minnesota Timberwolves. Tumulong na rin ang kanyang ibang mga teammates para nga magbaon sila ng 1 point lead, 23-22 after the first quarter. Second quarter natin, malamig nga ang 3-point shooting ng Lakers kahit open looks na. Kaya naman, mga idol, sa loob muna sila umatake. Nice pass ni D'Lo kay Hayes na bad trip sa Edwards sa depensa ng kanyang team. At tinuloy-tuloy nga ng Lakers ang atake sa loob. Butas kasi ang depensa ng Wolves. Kaya naman umangat sila 34-27 after ng nice crossover ni LeBron for a layup. Timeout ang tinawag ng mga dayo. At ang rookie nga na si Dalton Knecht nakuha ang kanyang first NBA points after ng kanyang 3-pointer. Sinamahan niya pa ng magandang up and under layup over kay Edwards. Hype ang buong arena. Lumamang na rin ang Lakers by 19 points dahil nga sa patay na opensa ng Wolves. Dami pang offensive rebound ng Lakers. At talagang napakaganda nga ng Lakers offense dito, ang sarap sa mata dahil sa magandang ball movement. And Bronny James and LeBron James sabay na pumasok with 4 minutes left in the quarter. History nga, first father and son duo in the NBA. Napagalitan at nasigawan nga agad itong si Bronny nang dahil magkakamali pa nga siya sa matchup na kanyang kukuhanin. Then muntik pa ang putback dunk dito ni Bronny, kaso nasupalpal ni Gobert. And sa last minutes natin, kahit papano nakabawi nga ang Minnesota dito. Nababa nila ang 19 point lead ng Lakers to 13 points na lamang sa pagtatapos nga natin dito sa second quarter. And si Bronny James, first attempt sa 3-pointer, kaso hindi nga lang pumasok. Pero bumawi naman dyan si LeBron James with his backdoor one-hand monster dunk. At dito nga si Edwards ay sinuntok nga si Reaves sa harap ng referee, kaso alam naman siguro ng referee na magtropa sila dahil teammate sila sa Team USA. Sa ating third quarter, abay kahit hindi nga maganda ang shooting ng Lakers both sa 3-pointer pati na rin sa field ay dinodomina pa rin nila ang laban. Up sila by 14 points with 6 minutes left nang dahil nga yan sa kanilang all-out effort pagdating sa depensa pati na nga rin, mga idol, sa offensive rebounding.
And then nilamon nga rin dito ni Anthony Davis ang dunk attempt ni Rudy Gobert. What a block shot. Pero sa last minutes, mga idol, ay dito na lalong nakadikit pa ang Minnesota Timberwolves kung saan sila naman ngayon ang humahustle on both ends. 82-74, down na lang sa 8 ang kanilang hinahabol after 3 quarters. Pagpasok naman ng ating fourth quarter, LeBron overpowers Rudy Gobert and one nga dito. Pero agarang napa-timeout ang Lakers dahil nababa na lang sa apat ng Wolves ang kanilang hinahabol. Pero after nyan, the Lakers quickly answers sa pangunguna ni D'Angelo Russell scoring and playmaking at nabalik nga nila sa 10 ang kanilang kalamangan, 91-81. Wolves naman ngayon ang tumawag ng timeout. And then ang pumasok nga tayo sa clutch time ay dito na lumabas si Anthony Edwards at nag-take over para nga sa kanyang koponan. Pero si Anthony Davis ay ganun din naman, mga idol, complete takeover mode na nga rin para sa team ng Lakers. Pang MVP nga ang kanyang laruan para nga bigyan ng Lakers ng 99-88 lead with 5 minutes left. At sa last minutes, mga idol, MVP mode na talaga si AD, binuhat ang Lakers offensively at defensively at talagang nilamon nga ang buong Wolves team para nga dalhin ang Lakers sa kanilang first win of the season.